Ka, umiilaw ang mundo. Parang hangin lang ako sa tabi, pero pag ngumiti ka, tulala na naman siya ko. Baka naman panaginip lang to, kasi parang sobra kang totoo. Kung galing ka man sa langit, sabihin mo. Parang ang iyong ganda, bakit ganito ka? Parang humhana. Kung ganito ang kasalanan sa'yo, ayos lang. Paulit-ulit kong gagawin para ipakita ka o niloko. Kung totoo mawawala.